Uh, dito tayo sa Quezon City sa North EDSA. Guys, yan yung mga materyales na ginagamit sa pagtatayo dito ng M R T seven station na North Avenue. So guys, meron na tayong ano rito, progress. Oh. Ay guys, oh, mga materyales. Itong station guys, ang dami nang naging na-install na ano, I-Beam. Laki na na naging development ito guys, oh. So ilang buwan lang tayo hindi nakapag-upload dito. So laki nang naging progress. So welcome to my channel, uh, Melv'sTV, ang inyong lingkod. Yan, oh. So guys, uh, pa-like, pa-subscribe at click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga latest ko video na ina-upload. So laki na ng naging development dito guys. Yung mga I-Beam na yan guys, oh. Nung huling upload natin, wala pa yan dito sa portion na yan. Tingnan nyo guys, so ang dami nang naka I-beam na naka-install.
Ayan guys, so grabe na oh. Dapat guys, yung mga ibabaw din na yan, meron din mga nettings para sa mga halimbawa may mga mahuhulog na mga gamit, may sasalo. Ayan guys. So, ang laki na ng naging progress dito. So, huling upload natin, napakalaki ng naging development. So,
Guys, ano overview ng station.
so guys, uh, dito tayo ngayon sa footbridge. So, tignan natin ang overview itong ginagawang M R T seven na North Avenue. So, ayan, kitang-kita natin guys yung pinaka-skeleton itong station. Saka ito guys, meron pang mga poste na mga nakaabang na hindi pa nabubuhusan. So, itong building na to sa may katabi niya guys, ito yung magiging uh, entrance and exit yan. Ito naman yung common station. So, ang laki na naging progress dito at naging development guys. So, simula nung huli nating video, ang laki na naging, naging improvement.
Ito, may mga nakalagay na rin mga rebar cage dito guys. So dati wala yan. Pinapaspas na nila, minamadali nila itong project na to para magamit na rin ng mga commuters natin. So guys, so hanggang dito na lamang po at magandang hapon sa ating lahat.